Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa taimtim na panalangin ng pasasalamat, pagpapatawad, at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo ng taimtim. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, kami po'y lumalapit sa inyong harapan ngayong gabi na may pusong mapagpakumbaba at pusong naghahangad ng iyong presensya. Panginoon, bago kami pumikit sa aming pagtulog, nais po naming ialay sa inyo ang lahat ng aming karanasan ngayong araw. Salamat po sa buhay, sa hangin na aming nilanghap, sa pagkaing aming kinain, at sa lahat ng biyayang ipinagkaloob ninyo. Hindi po namin kayang suklian ang iyong kabutihan, ngunit sa aming mga dasal, nais naming ipahayag ang aming taos-pusong pasasalamat. Patawad po, Ama, sa lahat ng aming pagkukulang, sa aming mga nagawang kasalanan, sa salita, sa gawa, sa isip at sa damdamin. Linisin mo po kami, Panginoon. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo. Puspusin mo kami ng iyong espiritu at hayaan mong sa aming pagtulog ay madama pa rin namin ang iyong presensya. Inaamin po namin na kami pagod, Panginoon. Pagod sa laban ng buhay, sa mga suliranin, sa mga kabiguan, ngunit sa inyo po kami lumalapit, sapagkat sinabi mo sa iyong salita, kayong lahat na napapagal at nabibigatang lubha ay pumarito sa akin at kayo'y aking papapahingahin. Mateo chapter eleven verse twenty-eight. Panginoon, pahingahin mo po ang aming katawan, isip, puso at kaluluwa. Hipuin mo po ang bawat sugat ng aming damdamin. Palitan mo ito ng kapayapaan na tanging sa iyo lamang nagmumula. Idinadalangin po namin ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Naway ingatan mo sila sa buong magdamag. Huwag mo pong hayaang sila'y masaktan o mapahamak. Pagpalain mo sila ng mahimbing at payapang pagtulog at naway pagising nila bukas ay maramdaman nila ang bagong pag-asa. Panginoon, itinataas po namin ang aming mga pangarap at adhikain. Alam po namin ang lahat ay may panahon sa ilalim ng iyong kalooban.
Kaya't kami nagtitiwala sa iyo kahit paminsan ay di namin nauunawaan ang mga nangyayari. Turuang maging matatag ang aming pananampalataya. Ihanda mo po ang aming puso sa mga plano mo para sa amin. Sa gabing ito, Ama, ay nais naming magpahinga sa iyong piling. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat, ang aming bukas, ang aming kinabukasan, ang lahat ng hindi namin kayang kontrolin. Magtakda ka ng mga anghel upang kami bantayan habang kami natutulog. At nawa sa aming paggising, maramdaman namin ang panibagong lakas, panibagong biyaya, at panibagong pag-ibig mula sa iyo. Salamat po, O Diyos, sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat po sa iyong katapatan. Kayo po ang aming kanlungan, sandigan, at tagapagligtas. Sa iyo po ang lahat ng papuri, karangalan, at pasasalamat. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.